Niyo po si Xiaolong?
Hindi po, Madam Chair.
Paano po posible yon? Kasi binabanggit po si Xiaolong in connection pareho sa Lucky South 99 at sa Whirlwind Corporation. Mula sa simula, yun lamang yung sinasabi mong konektado ka. One more time, Miss Cassie, kilala mo ba si Xiaolong na associated hindi lamang sa Lucky South 99, kundi pati sa Whirlwind? And I remind you, you are under oath. Ito yung unang pagsagot mo sa amin, so magandang totoo yung isasagot nyo sa amin. Kilala nyo ba si Xiaolong?
No po, Madam Chair.
Okay, tatanungin pa namin ikaw ulit sa mga susunod. Director, hindi, bago ko yung follow-up question ko kay Director, Miss Cassie, kasi meron din akong tanong sa iyo tungkol dun sa isa pang tao. We just got this information quite recently. Alam mo ba na ang ninong mo na si Duan Renwu ay wanted fugitive sa China?
No po, Madam Chair.
Pero, oh, ninong niya si Duan Renwu. Balik kay... You want to say something else, Miss Cassie? On the mic, please.
Wala po, Madam Chair.
Alright, matatanong ka pa namin.
Madam Chair, hindi lang po ako maka-move on because hindi niya gaanong kilala and yung relationship niya kasi kay Duan Renwu, ninong mo lang siya, hindi ka ba niya empleyado o ka-partner?
Senator Joel, before I go back to Director Casio.
Partner po sa business.
Partner sa business, sa Whirlwind.
Sa Whirlwind po. Opo, Mr.
Okay,
Sa
Chair.
hindi ka niya empleyado.
Whirlwind na konektado si Xiaolong.
Hindi ka empleyado ni Duan Ren.
Hindi, si Duan Renwu po. May ninong po.
Bukod kay ninong mo na si Duan Renwu na tinatanong ngayon ni Senator Joel, yung Xiaolong na inulat ng PAOCC sa Cebu ay konektado din sa Lucky South 99 at saka sa Whirlwind Corporation.
Hindi ko po kilala, Madam Chair.
That's impossible since ikaw ang boss sa Whirlwind.
So kasi may question lang is dun lang sa Whirlwind kayo magka-partner ni Duan Renwu?
Senator Joel.
You mean which
Sabi mo kasi magka-partner kayo sa negosyo.
Opo, sa Whirlwind po.
Whirlwind. Doon lamang, wala na kayo ibang pinagpartneran?
Opo. Like?
Kung meron kang negosyo ka, kung meron kang negosyo, meron ka pang ibang pinartneran, kung anong partner yon, kasi magkasama kayo sa isang bahay, tama po ba?
No, you answer the question. We ask the question.
Kasi isa yung address nyo eh.
Opo. Tama po, Mr.
So, okay. So, hindi ko iniisip na magka-partner kayo, partner-partner, dahil kagaya ni Alicel, eh, hindi ko iisipin yon.
Chair.
But other than that, ng Whirlwind, may ibang partner pa kayo ni Duan Renwu?
Alam niyo, mahirap magsinungaling dito kasi marami kaming dokumento, marami kaming ipapakita sa inyo.
Meron po.
Yes, so meron.
Opo.
Ilan? Ilang mga negosyo yung meron kayong partnership ni Duan Renwu?
Mr. Chair, can I check it po? Can I double check po?
Sige lang. Okay, sige, mamaya na lang, Cassie, no? And lagi kayong ano, no? I mean, close kayo ng ninong mo, Cassie? Close kayo? Tumitira kayo sa isang bahay, eh.
Opo.
Close kayo. Ano yung relationship mo kay Ninong Duan Ren mo? Magkasama kayo sa mga trips. For example, magkasama kayo sa trip sa Taipei. Natatandaan mo yon? Kasama si alias Alice at si Sheila. Natatandaan mo yung trip na yon?
Opo.
Question ko lang, bakit siya yung napili niyong kasama, si Ninong, sa isang barkada trip? Normal ba yun? Kung wala kayong, kung ang relationship mo lang, Ninong?
Mr. Chair, speaking of Taiwan po, parang Chinese New Year po yata yun.
Yes.
Opo, tapos nag-aya po yung boyfriend ko, si Wesley Go, na pumunta po sa Taiwan. Tapos po sinama po niyaya ko po siya.
Kaya nga, ang tanong ko, hindi ba, normal ba yon na magyaya ka ng ninong mo, kasama mo yung boyfriend mo, na kiniklaim mong boyfriend? Normal sa'yo yon? Ninong, sama ka, third wheel ka namin ng boyfriend ko.
Hindi lang naman po kami, Mr. Chair.
Kaya nga, normal ba yon?
Opo.
So, normal sa'yo yon. And Chinese New Year's, tayong mga Pilipino, I'm sorry, hindi ko alam kung you're a real Filipino. Hindi ka magse-celebrate ng gaya ng Chinese New Year ng hindi ka super close sa isang tao. Is that correct?
You mean sino po yung hindi ko po?
Si Duan Renwu. I'm talking about Duan Renwu.
Ah, close ko po siya.
So close kayo talaga.
Opo.
So again, hindi mo alam, sabi mo that international fugitive siya, hinahanap siya, wanted siya sa ibang bansa, pero tumitira ka sa the same house with him.
Yes po, Mr. Chair.
Ang dahilan at sabay kayong umalis noong June 11, bakit hindi mo kasama si Duan Renwu? Bakit siya yung ang kasabay mo, hindi pala si Wesley na boyfriend mo noong June 11?
Noong June 11 po, travel po going to Singapore po.
Yes, oh, bakit hindi si Wesley ang kasabay mo?
Opo.
Bakit si Duan Ren?
Ah, nagkaayaan lang po.
Si Duan Renwu, alam mo na isang dating police officer, Chinese police officer. Alam mo po yon?
Yes po.
Marami ba siyang tauhan na Chinese military officials na nagpunta rin dito sa Pilipinas?
Sa pagkakaalam ko po, wala po.
Meron po kasi, no? Marami pong nandito at sila yung tinuturong notorious dun sa mga torture chambers, mga kidnapping at mga crimes that committed here. Bakit ka nasa Malaysia nga pala, Miss Cassandra with the Guo siblings? Kasi hindi ka sumabay sa kanila papunta doon, di ba?
Tama po, Mr. Chair. Bali po si Wesley Go po, nag-message po siya sa akin na magta-travel po sila going to Malaysia.
Sinabi niyang tatakas sila.
No.
Hindi mo alam na tatakas si Sheila at alias Alice at si Sheila patungong Malaysia?
No po, Mr. Chair.
Sige po. Madam Chair, I will not take